Good morning. It's cleaning time. Good morning. <laughs> Maglilinis lang ho kami. <laughs> Anong sakit nyo?
Ah, may sakit lang ako sa puso.
Ha? <laughs> Yung laki niyo niya, may sakit kayo sa puso? <laughs> Hindi.
Bakit? Hindi ka naniniwala?
Boss, boss. Nag- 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 Nagtatanong lang ako.
Puso ko!
Oy, Do, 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 do.
Puso ko!
Sa kama, sa kama.
Teka, teka, kunin ko yung machine sa nasa station.
Sige, sige, bilisan mo. Ah. Sige, sige, masahin mo, masahin mo. Puso ko! Puso ko! Kasi hindi dyan. Dito, sa dibdib. Boss, boss, sandali lang, boss, ha? Sandali lang. Darating na. Darating na.
Ito na, ito na, ito na yung makina. Okay, okay, sandali lang, ikakabit ko. Sandali lang.
Sige, ayan na, ayan na. Oh, sige. Sige, oh, barat, barat.
Ito, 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 ito. Ayan, ayan, ayan.
Yeah! Yeah! Wala, wala. Hindi tumatalab eh. Ibahin mo pwesto, ibahin mo pwesto.
Uy, dito, dito.
We are the one. We are the children.
Hmm.
We are the one who the brighter day for let us give it. Yeah, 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 yeah.
Okay na.
Pare!
Pare!
Uy!
Pare!
Pare! Kamusta ka na?
Oh, pare!
Paano niyo nalaman nandito kami? Eh, alam naman namin kalatesi kayong magtatago eh.
Eh, hindi ba kayo nasundan? Hindi. Hindi kami nasundan.
Sigurado ba kayo?
Kami pa. O sige, sumama kayo mamaya sa bonfire.
Anong lasa?
Tikman mo.
Ay.
<laughs> Yan na. Yan. Ah.
Ha? Ah.
Yan.
Ah.
Sarap.
Mm.
Oh. Mm. Mm.
<laughs>
Mm.
Ay, ay.
Sorry. Sorry ah. Mm. <laughs> Okay na. <laughs> Aray.
Hmm?
Thank you.
Ayun. Taas ang kamay.
Bakit to?
Sa presinto na kayo magpaliwanag. Lagay niyo yung kamay niyo sa batok. Dali!
Dali!
Kayo doon.
Bilisan mo!
Meron daw palatandaan yung bahay na binigay niya. Kaya huwag ka na makulit. Hmm? Hmm? Gusto mo pa masaktan yan eh. Eh, ano, mapapansin daw yun natin kaagad.
Hmm?
Tama ba yun? Ano ba?
Saan kaya dito yun?
Uy, hindi mo dyan.
Hmm?
Huh?
Ah! Parang naman may-ari ng bahay na yan, Yax. Dinesign-design ng pan ng ribbon, pangit-pangit, tsaka-tsaka.
Tama to, lakas mo maintas dyan eh. Baka naman yan na yun.
May... May point ka. May ribbon siya eh, parang gift.
Angas. Talaga. Sa bagay, nandito naman. Nandito naman yung susi. Bakit hindi natin i-try? Di ba? Eh di pag pinasok natin bumukas, makakapasok tayo. Eh di, yun na yun.
Okay, try natin for a change.
Okay!
Let's go.
Tara, tara na!
Uh, paano na ngayon yan?
Halika na!
Ano na mangyayari sa atin?
Aba, malay ko, no. Eh, wala naman akong balak magbahay-bahayan tayo dito eh.
Pero alam mo, sa pagkakataong ito, wala na tayong magagawa. Sa mata ng Diyos at sa mata ng tao, mag-asawa na tayo.
O, ngayon,
Aba, eh di panindigan na natin.
anong ibig mo sabihin?
Magsama na tayo bilang husband and wife.
Ganon?
Pero akong wife.
Hmm. Call. Hmm.
Kaya lang, ano kayang maganda ipalit sa pangalan ko? Sa Aisa...
Aisa, dapat lalaki ang dating mo.
Aisa...
Ace!
Alas!
Hmm.
Okay na, mas mataas sa akin yun, di ba?
Oo.
Um,
Eh ako, lalaking lalaki naman yung Desiderio.
mm, bantot pa, di ba?
Hmm.
Um, isip tayo. Um, Desiderio.
Desiderio?
Daisy!
Oh, naisip mo yun?
Girl ang dating!
Ma! Ah! Ah!
Ah. Ah.
Ah!
Ah.
Ang lakas mo, Daddy.
Siyempre! Malakas yan!
Husband na husband ang dating mo?
Wipe na wipe dating mo?
Ah!
<laughs>